Under the rules, you have one day.
No, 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 don't give me that, that you're...
No, don't, don't give me shit din, pare. Pag lugar mo, ilang beses ka nakiusap sa akin eh. No, huwag mo ako sigawan. Ilang beses ka rin nakiusap pa.
No, no, no.
Hanggang doon na. Nag-abroad ka pa eh. Anong gusto mo? Anong gusto mo? Oh. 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 Ano sindak dito eh?
Yes, sir, tahimik na ako dito.
Bakit? Sisigawan mo ako ng pakialam mo. Wala akong pakialam sa bumoto dun eh.
Sinabi mo yun, just put it on record.
Interest mo lang iniisip ko eh.
Gusto mo ipapa-ipiti, ano mo kami?
Sa- sabi ko sa, ano sabi ko sa'yo?
Ipapahiya mo ako?
Sabi ko, pare, baka pwede pakiusap. This is too important. No.